Walang NCAP dito. Walang NCAP.
Sana wala. <laughs>
Kumano huli.
Alright guys, ay nako, dito na naman tayo sa Moonwalk Market. Kita na naman tayo ng mga sidewalk vendors dito sa Moonwalk Market. Sana Isko Moreno, maging presidente ka na para makita mo kung ano nangyayari sa buong Pilipinas. Hindi lang sa iyong syudad, pati na rin sa ibang syudad. Ganito po ang kalakaran sa ibang syudad. Ang sinasabi mo na, ano yun sabi niya? Eddie, si Ka Eddie. Ayun. Ayan, kaya ganyan na ngayon ang lansangan, ganyan ang street vendors yan. So, nakakalat sila mismo sa sidewalk vendors, no? Wala silang pakialam. Wala silang, ayan. Wala silang pakialam kahit saan sila nakapwesto. Katulad nito si ate, nagbebenta ng, ayan, i-focus natin, ayan. Nagbebenta ng kakanin. Siya lang yung nasa island, nag-iisa siya sa island. Ayan, hiwalay siya dito sa mga establishment na to. Ayan. O, tapos ito si kuya, naglatag pa ng lona na which is pinagbabawal yan ni Isko sa kanyang syudad. Ayan, lagay pa sila ng lona. Ayan siya. Adi, ang gandang tignan ng kanilang tindahan.
Nalalaman ng tao tuloy, nalalaman ng mga madla na pang sarili na lang ang iniisip nilang kapakanan. Which is bawal naman talaga. Bawal naman talaga maglagay ng ganong lona. Ayan. Right. Tayo sa SM South Mall. SM South Mall approaching. Feeling ko siguro kung naging maayos lang ang lugar ng marketplace na yan, itong Moonwalk, baka diretso ang takbo ng sasakyan dyan. Kasi open eh, open. Tapos yung mga street vendors nandiyan sa gilid, no, nakalabas, nakaangat sa sidewalk. Kaya tuloy yung mga tao lumalabas tuloy sa mismong kalsada, sa lansangan. Ang tendency, nagkakaroon ng traffic. Okay? Nagkakaroon ng traffic dahil ang mga sasakyan nag-iingat dahil baka mabangga ang mga madla. Di ba? So hangga't maaari sana, kung ako lang ha, kung sa akin lang, lagyan nila ng harang yung area na yun, na lagyan nila ng barrier or kung ano man na hindi lalabas yung tao dun sa sidewalk sa sidewalk na yun. Oh, yun ang mas maganda. At saka yung mga sidewalk talaga, talagang kitang-kita naman talaga na nagkakaroon talaga ng ano, ng mga vendor. Mga street vendor, ayan, kita mo, nakita na, isa na yung naispatan ng camera ko na merong nagtitinda ng buko na nakalabas na talaga siya, no. So, yan sana, no, yung kung may mga ganyan sana mumuno ng ating lipunan, ng ating syudad or ng ating politiko, sa ating politiko na pinagbabawal yung mga ganyang estilo. Ayan, no, ang daming vendors sa sidewalk. Tapos siyempre magkukumpulan ngayon yung mga mamimili doon. Ang tendency, lalabas yung mga tao doon sa kalsada. Pagkatapos noon, ano ang mangyari? Di traffic, di ba? Kasi iiwasan kasi ng mga tao yung mga driver, yung tao na nasa lapag ng ano eh, ng kalsada. Yun yung mahirap eh. Sana kung ganito sana kalinis, no? Ayan, katulad nito. Wala kang makitang vendors sa sidewalk. As in, tao lang talaga yung maglalakad dyan. Ayan. Ganyan sana kalinis, okay eh. Maganda yung banayad ng traffic, maganda yung lahat.
So, hindi natin malubos maisip na may nagsabi sa akin na yung binoto raw nating politiko, eh corrupt na rin daw. Sabi, na leader, eh corrupt din daw yan dahil dugong Aguilar. So pag sinabing dugong Aguilar, alam naman natin, eh sabi nila matagal na sila namumuno dito sa Pilipinas, dito sa ating syudad, eh wala eh. Parang hindi naman talaga nagkaroon ng improvement. Hindi nga natin alam, baka kung Villar ang nanalo, baka mas gumanda talaga ang ano eh, ang syudad natin. Kasi hindi rin kasi nag-iisip yung tao. Ang tao laging ang iniisip yung kapakanan na kanila ay mabawasan sila. I mean, hindi sila mapaalis sa lugar nila dahil nga kilala natin ang mga mayayaman na yan na sinasabi nila na kapag nanalo sila, aalis sila sa mga informal settler area. So yun yung kinatatakot ng tao, kaya ang nangyari, doon sila pumanig sa tao na nangako na aayusin ang syudad, na hindi natin alam kung ano nga magiging o anong mangyayari sa atin. Pero sa totoo lang talaga, no, the best talaga yung mga ginagawa ng leader natin, na ng ibang leader na maglinis talaga ng lansangan, maglinis ng kalsada, which is magandang maganda sa paningin ng tao. Katulad nga ng ginawa nung ano, ng sa Marikina. Pero although hindi ko pa naiikot ang Marikina, kaya hindi ko pa naiikot yan. Pero yun nga, sabi nila talagang disiplinado raw talaga ang tao sa Marikina. Disiplinado raw talaga. So sana ganun din ang mangyari dito sa ating syudad. Yung mga ano natin, barangay natin, no? Bawat barangay dapat ginagawa nila yan. Dapat sila mismo nagpapatupad sa mga ganyang estilo. Bawat barangay kasi sila yung namumuno dyan dapat eh. So sila yung nagpapatupad. Ang nangyayari kasi hinihintay pa yata ng signal ng local government na ipatupad yung sinasabi nila.
Na yun nga, gawing malinis ang lugar ng nila, ng barangay, bawat barangay nila, sa pamamagitan ng yun nga, pagpapa sa ayos ng mga street vendors, mga street sleepers, o yung mga natutulog sa kalye, di ba? Sana matugunan yan ng gobyerno at maiwasan na yung mga ganyang insidente na minsan kasi nagkakaroon din ng aksidente sa mga ganyang lugar. Si ganito natutulog sa kalye, bigla na lang inundayan ng mga, yun nga, saksak, di ba? So kung wala yung mga ganong tao, yung walang magtitrip na mga, oh, ito sasaktan natin tutulog, ano, magtitrip ng mga ganyan. So, ewan ko, sana may ganong gobyerno, no, na ipatupad na bawal ng street vendors. Magkaroon man, katulad sa Pasig, nakita ko ang mga street vendors sa Pasig, meron na silang permit mula sa city or mula sa barangay na pwede silang magtinda. Na meron silang parang, hindi sila kolorum, I mean meron silang number. No? May number sila na para patunayan na hindi sila kolorum o hindi sila pinagbabawal na magtinda sa lugar kung saan sila nakapwesto. At saka meron silang area lang kung saan lang sila. Hindi yung kung saan saan sila nakalagay. Nakalagay dito, may nakalagay doon, may nakalagay doon. So maganda kung isang area lang, kung